Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back dito sa panibagong uh, video natin dito sa ating channel. This is Anthony, ang palagian nyo pa rin pong nakakasama dito sa ating mga usapang R T L, usapang negosyo. Ano po, so ngayong hapon na to po o ngayong umaga na to ay uh, pag-uusapan natin ang mga reasons kung bakit uh, bumababa ang production ng itlog ng ating mga manok, no? So sad to say po, uh, kan, kahapon, no, yung uh, production po namin kahapon ay bumaba ng uh, isang mahi- mahigit isang tray, no po. So um, medyo nalungkot ako kasi ang uh, mga ganitong uh, sitwasyon ay hindi normal, no. So something is wrong, no, sa ating pag-aalaga. So kalimitan ito ay um, nagiging dahilan, ang nagiging dahilan nito ay yung uh, mainit na panahon, no. So pero ngayon po sa area namin hindi naman masyado mainit. Actually ngayon po ay uh, medyo maulan na tuwing uh, tuwing gabi, tuwing hapon umuulan. So uh, medyo lumamig na po ang panahon. So ang ating mga manok hindi na masyado naiinitan. So meron po kaming uh, limang daang ulo o five hundred heads dito sa aming uh, farm, no. Uh, ito po yung initial na uh, heads na inilagay namin sa farm kasi unang-una po naming pagsubok ito ng manok. At uh, dun sa five hundred heads po, um, namatayan na po tayo ng limang pirasong manok. Uh, hindi po maiiwasan na magkakaroon tayo ng mortality sa ating mga chicken. At uh, minsan po yan ay dahil sa uh, prolapse, dahil po sa uh, pabago-bagong panahon, at saka yung iba po ay nababasagan ng itlog sa loob ng uh, kanilang mga uh, tiyan, no, sa kanilang mga puwerta, sa kanilang mga uh, bahay itlog. So hindi po yan maiiwasan minsan. Ang akin lang pong main concern ngayong araw na to is basically yung mabilis na pagbaba ng, uh, ng numbers ng production natin. So nag four hundred seventy-seven po tayo nung isang araw. Tapos kahapon po ay uh, four hundred thirty-seven, no. So medyo malaki po yung ibinaba sa sa ilang araw po. Uh, bumaba kasi siya from seventy, from four seventy-seven to four hundred fifty-three. Tapos bumaba uli, uh, tapos nag-maintain po siya nung isang uh, isang araw ng uh, four hundred fifty-three ulit. Tapos ngayon po ay uh, four hundred thirty-seven. So bumababa po yung ating mga bilang ng itlog. So nag nako-concern lang po ako on medyo nag-aalala ako kung bakit at anong reason kung bakit tayo ay bumababa ang itlog. So ina-analyze naman po, naman po natin kung anong uh, mali o meron po tayong hindi tamang ginagawa. Actually, yung um, nakaraang mga araw po, simula nung Monday, ngayon po ay Wednesday, nag-araw-araw po tayo ng pagbibigay ng uh, Egg one thousand at saka Bitmin Pro. So tayo po ay nagbigay niyan every day, uh, hoping na from seven, uh, four seventy-seven mapapapunta po natin ng mga four hundred ninety, no? So hoping na yung uh, itlog, uh, numbers ng itlog ay aakyat pa. Ang nangyari ay uh, it did the off the opposite, no? Yung bumaba pa siya. Uh, ang nakikita ko pong reason is um, nitong mga, na, mga nakaraang araw ay baka po na-stress ang ating mga manok dahil po sa uh, malakas na ulan. Ayan, nitong mga nakaraang araw, at saka nagkakaroon ng mga kulog at kidlat. Ayan, so ang akin pong uh, iniisip ay hopefully ay ang reason ay dahil uh, na-stress sila dahil umuulan ng malakas, tapos kumukulog. Tapos um, syempre uh, nagbabago na rin po ang panahon from um, uh, mainit, lumalamig na, tapos sa araw medyo mainit pa rin, uh, kaya nagkakaroon ng pagbabago sa klima. So I'm hoping na ito po ang uh, maging dahilan at pag nagsettle na yung ating uh, yung ating weather ay uh, aakyat uli ang numbers, no? So uh, hopefully ay um, tumaas ulit. Pero guys, yan po yung isa sa reality ng ating uh, pagninegosyo. Hindi laging pataas, no? Kundi paba, minsan bumababa din. At uh, kailangan natin na i-analyze kung ano ang uh, magiging uh, nagiging reason kung bakit nagkakaganito. At kung ma-realize natin, uh, makahanap tayo ng magandang solusyon kung uh, paano natin mapapaakyat. So minsan po ay uh, ang nagiging dahilan din is um, yung pagbaba ng itlog nila ay dahil sila po ay hindi nakakainom ng maayos, hindi nakakain ng tama. So i-check lang natin kung ang ating mga manok ay nakakain ng tama at nakakainom ng maayos. Dapat po talaga ay plenty ng uh, malinis at um, maraming uh, maayos na tubig. So, yon guys, um, yan, ibinabalita ko lang sa inyo na bumaba ang uh, mga bilang ng itlog natin at uh, sana ay umakyat ulit, no? So uh, let's try and um, ano to, resolve, no, yung problema natin, no? Sana hindi na bumaba pa kasi pag bumaba pa ay uh, lugi na tayo, no? So yan, maraming salamat guys sa inyong panonood at pagsubaybay sa inyong sa ating channel. At uh, kung kayo po ay may suggestion kung bakit bumababa ang ating mga uh, bilang ng itlog, ay uh, ako po ay uh, naghahanap ng um, uh, solusyon kung paano natin mapapataas. No, sabi po ni Mang Mag sa kanyang uh, mga videos, pag ganitong bumababa ang numbers ng itlog ay painumin lang ng maraming electrolytes, no? So ganun po siguro ang ating gagawin ngayon. Dadagdagan natin ang uh, pagpapainom. Instead ni once a day lang, gagawin natin umaga at hapon ulit, no? O buong maghapon na na electrolytes lang yung ipapakain natin, uh, papainom natin. So, yun guys, um, thank you so much for watching at uh, sana ay uh, sana ay um, lahat kayo ay maganda yung mga productions ninyo. At uh, yung mga bago pa lang at uh, gustong magsimula ay uh, sana ay hindi nyo ma-encounter yung mga ganitong problema. At kung magkaroon man kayo ng ganitong uh, problema, at least kahit paano, merong idea na kayo kung bakit nagkakaganito yung ating mga uh, production, no? So, maraming maraming salamat. God bless and thank you all sa lahat ng uh, patuloy na sumusubaybay. Sa nga po pala, ninety-three percent ng nanonood ng ating channel ay mga ng mga hindi nakasubscribe. So, kayo po na mga nanonood, maraming maraming salamat po sa suporta. At sana naman po ay uh, inyo din pong uh, suportahan yung ating channel by um, clicking the subscribe button, no? Tapos i-click nyo na rin po yung notification button para na sa ganun po ay uh, matulungan nyo ako uh, na mag-upload palagi ng video dito. Kasi kung uh, dumadami ang community natin, dumadami yung mga tao na nanonood, mas uh, nakikita ko po na may uh, value yung ating mga ina-upload dito. Kapag po uh, wala masyado ay di uh, sa atin pong um, titingnan. No, salamat po, maraming salamat at uh, God bless po sa lahat ng uh, mga nandyan. No? So thank you, thank you for all your support and um, God bless you all. Happy farming, guys.